Hello guys, magandang magandang araw sa inyong lahat. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo ngayon. At andito po ako ngayon sa bundok. Ayan, nagbisita po ako sa ating, ayan, nyugan po yan. Ako ay nandito ngayon, nagbisita sa ating munting nyugan. Ayan. Tingnan po natin kung pwede nang harbisin. At yan po, pwede na siya kasi marami ng ano siya, yung laya. Laya ang tawag dito sa Bicol, yung matitigas na laya ang tawag. Mag-ikot-ikot tayo konti. Ay, kapagod guys. Grabe. Pawisan oh, basa ng damit sa pawis. Marami siya guys, matigas. Ayan, naglalaglagan na. Ayan guys, dami ng laglag oh. Pwede na siyang lagasin. Kuprahin ba? Tawag dito sa Bicol, kupra. Dami na siyang laglag na niyog. Pagod guys. Bihira na kasing umahon ng bundok kaya kunting lakad pagod na. Guys, may oh, dito ayan. Tumugan ng kalabaw. Ayan. Kapagod. Ayan guys, niyugan ang paligid natin. Ayan. Hindi pa ka ganong kataasan ang niyog dito. May puno ng Indian mango. Kaso di na siya bumubunga kasi matanda na. Siguro mga 50 years na o 60 years na yung Indian mango na yan. Mahina na siyang bumunga. Yan guys, ang niyog. Yan, yung iba mataas na. Pagod guys. Pagod mag-ahon ng bundok. Yan guys, yan. Puno ng balingbing. Yan, balingbing. Yan. May mga bunga siya kaso maliit.
Ay, guys, gubat. Medyo madamo siya. Ayan. Ayan guys, may matigas naman na. Ayan, ito mataas ito, isang puno. Layugan guys, oh. Marami na siya guys matigas, pwede nang harvestin. Ayan. Medyo mababa pa ang nyug dito. Kasi bata pa ito eh. Mga kaedad ko lang ito nyug na ito. Kaya medyo mabata pa. Mga 30 years old, 30, magpo 40 years old ito mga nyug na ito. Kaya ganyan pa lang siya kababa guys. Makita nyo, ayan. Di pa ganun kataasan. Ito mga bata pa to, mga ano lang ito, mga 20 years, 15 years. Ayan, mababa na to. Ayan. Ay, pagod guys. Mapagod umahon ng bundok. Dati yan ang trabaho ko guys, magkupras, magkawit ng niyog. Ngayon, nag-iisda na lang kasi di mapagod. Puyat nga lang. Pagod guys. Ayan ang aking armas ngayon, oh. Ayan. Ang aking sundang. Ang aking dala. Tawag dito ay dahon palay. Ayan guys.